Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay isasama ko naman kayo sa pagtingin natin ng condominium na pwede naming tirahan nila Mami, AD at Yuna. Since I'm planning to go full-time sa real estate with DMCI. So, nandito ngayon tayo sa Pines Peak Tower 2 dito sa Mandaluyong City. Ayan, nagmotor lang ako. I am using Sky. Thank you, Sky, for riding with me safely. Ayan, may nagva-vlog din doon na bata, nakakatawa. Ayan, so pakita ko sa inyo yung condominium na makikita natin dito sa Pines Peak Tower 2. And sana ay magustuhan natin at sana ay kakasya kahit yung kama natin kasi hindi naman lahat ng gamit natin ay madadala natin. So let's see, napaka ganda ng lugar na to kasi accessible. At sa tingin ko hindi naman masyadong binabaha dito sa lugar. Malapit sa lahat. Malapit sa malls, mga offices, at syempre malapit sa mga projects ni DMCI. And that's why I like this place. Tingnan lang natin yung condominium mamaya, yung unit na ating titingnan. It's a studio type na unit and sana ay magkasya naman kami. So for now, yun lang muna yung kaya ng ating budget. It's like 12,779 pesos per month inclusive of the association dues. And pinag-iisipan ko din kung condominium ba or apartment. Kasi kapag condominium, ito napaka-accessible ng place. So let's see. Ayan yung lugar. Diba? Napakaganda. So hinihintay ko na lang yung broker na magsasama sa akin doon to show the condo unit. So mamaya, i-video natin yung condominium and the places here dito sa Pines Peak Tower 2. Hopefully, pati yung mga amenities ay mapakita ko rin, like swimming pool and gym. Kasi si Yuna, nung nalaman niya na condominium nga, yung possible na titira namin na may swimming pool ay excited na excited na, gusto na agad lumipat. While ako naman, excited ako dun sa gym.
At excited na rin ako to go full-time with DMCI. Kaya naman kayo guys na magiging interesado sa kahit anong project ni DMCI nationwide, I'm gonna be their property consultant. So, contact nyo lang ako. My contact details are in the description below. Ayan. Ito guys yung entrance ng Pines Peak 2. Their elevators. And this is the lobby. Okay, so upo muna tayo dito while waiting for Sir Angelo and Sean Paolo. I think they are the brokers. Yung mga 1:15 daw. So, currently it's 1 p.m. Hindi naman tayo na late. So, wait lang daw tayo dito sa lobby. Okay guys, so while waiting for the broker and the agent, tayo ay pupunta muna dito sa kanilang amenities. So, I think this is the multifunction hall. Mukhang maluwag naman. Then, pupunta naman tayo sa gym and swimming pool. Ayun. So, mapapakita ko sa inyo. Nako, ito, dito talaga excited si Yuna. Ayan, ang kanilang swimming pool. Right now, walang nagsiswimming. Picture natin, tapos isend natin kay Yuna. Ayan yung kanilang guidelines. Exclusive lang for the residents. I'm not sure kung ilang feet. <clears throat> Dito siguro ay may, let's see, may children's swimming pool. Let's see. Ay, walang tubig. Siguro parang jacuzzi siya. Not operational. Then, ayun, nandito pala yung gym. Ako nakakahiya, no? May mga tao. Ayan lang. Just a glimpse.
May pang cardio, pang back, tsaka chest. May mga weights. Pwede na. Pwede na sa akin to, di ba? Nice. Ayan, so balik na tayo. Paikot lang pala yun. Balik tayo sa lobby kasi baka nandiyan na yung agent and broker. Nice. I find them nice. Alright guys, so we're here at the elevator. Kasama ko na yung agent na magsasama sa akin dun sa unit.
Hindi po siya direct tinatamaan ng araw, so hindi ganun kainit sa loob ng unit. So, since nasa pinakataas tayo, may natural lighting pa din naman po. Tapos sir dito, kung gusto niyo magsampay, pwede naman po. Huwag lang i-overlock dito sa hand.
Okay.
Sige po.
Tapos, pwede rin magluto dyan?
Dito po.
Ah, dyan. May ano ba dito? Parang pasingawan. Is this movable or not?
Built-in na po, sir.
Built-in siya.
Tapos po, ito yung provision natin for aircon. Tapos, ito sir yung ano, provision for range hood. Ito yung passing po.
Okay. Pwede. This one, wala. For lighting lang siguro. The restroom. Ah, walang ilaw. Okay. Saan pwede maglagay ng automatic washing machine? Medyo madilim.
Ang washing machine po, ang pwede naman dyan sir sa may harap ng CR. Pero, dito sir, may ano tayo dito eh, drainage. Gusto niyo sir dito? May drain naman po dito.
Okay. Saksakan, wala dyan.
Ay, wala po.
So, extension every time.
So, extension na lang po talaga sir. May saksakan naman po dito. Or dito. Yan.
Ang ano lang, kasi baka pasukin ng tubig kapag naulan.
Ay, hindi naman po. May grooves naman po tayo dito.
Patingin nga ako, sir. Oo nga, medyo presko dito.
Yes po. Kasi yung mga outer unit po natin, direct na tinatamaan ng araw. So, yun po. May view nga, kaso mainit naman sa loob.
Tawagan ko lang yung wife ko kung kakasya yung double deck namin dito.
Ay, sige po.
Alright, so we're done seeing and looking at the unit here on the 26th floor. Ngayon naman punta kami sa 14th floor just for me to feel the vibe.
10th floor po, sir.
Ha?
10th floor.
Ah, 10th floor. Okay. 10th floor pala.
But the agent told me na mukhang maganda naman yung unit kasi may natural lighting, tsaka hindi ganun kainit, so makakatipid tayo sa kuryente. 10, 21. <clears throat>
Ito sir yung sinasabi ko na medyo darker talaga.
Ah, darker nga. Pero mas malamig dito.
Mas malamig po kasi, yun nga po. Since nasa pinababa tayo, hindi talaga siya tinatamaan ng araw. Doon sa taas kasi sir, may natural lighting pa tayo, so tinatamaan pa ng konti.
Oo.
Pero hindi siya direct.
Pero makakapagpatuyo ba dito? <coughs> Sorry.
Sa mga tayo na po, nandito din sila sa 10th floor, nakapagpatuloy pa naman daw po sila ng
Parang I like this better. Kasi gusto ko yung presko na, hindi na mag-aircon. Kasi yung consume ng energy, ng electricity ng aircon versus sa ilaw, mas malakas yung aircon, di ba?
Ah! Mas malaki po. So kung gusto niyo sir, dito po.
I think this... <clears throat> Okay naman yung kanilang sockets. Kung mamumove lang sana to.
Tapos sir, suggest ko, since may mga kids po kayo, dinala ko yung mga rubber. Yung rubber na dinidikit sa corners.
Oo. Okay. Spacious naman yung kanilang, hindi nyo nga lang kita guys, pero spacious naman yung kanilang CR. May hati for bath. Ayan. Mukhang kakasya naman dito or dito.
Yes po. 22 square meters po itong unit.
Dito mas presko. Sige, sige. So ito lang yung available. Ito tsaka yon isa.
Meron pa tayo sir, dito, tsaka dun sa 14, madami sir. Kaso, same lang ng itsura. So, sa 14, halos ganito lang din naman yung ano, makikita nyo po.
Ganito lang din.
Since magkapatong lang po.
Dim din yung ilaw doon.
Dim din po.
Dim din. Okay.
Tapos kung
Tapos this are owned by Cityland.
Cityland po.
Ah, okay. No one owns it.
Yes po, wala po.
Ah, pina-lease na lang. Okay. Tapos yung meter nyo dito, Meralco.
Tama po.
Own meter ng tubig tsaka kuryente.
Opo, own meter po, Meralco.
Which is, better, no?
Yes.
So, ayun guys, tapos na yung ating viewing sa dalawang unit. Isa sa 26th floor at isa sa 10th floor. Ngayon, kausap ko sila Mami at Yuna. I'm showing them the amenities. Yan o, ang dami nang nagsiswimming. Kanina, wala eh. Excited na si Yuna dyan.
Okay na yung kanina.
Ha?
Lababo pa ulit. Sa'yo na.
Tapos, yung kanilang function hall with some
Kasi naman, mali.
Ano, with some toys.
Patayin mo na.
Yan. Or playground daw, sabi ni Yuna. Tamang-tama para kay Ailey, no? Tapos, if you would like to use the function hall, may corresponding fee for that.
Ako na, yun na.
It's for rent. Ayan. Tapos swimming pool, sa labas. Ayan, ang saya. Yung mga bata naglalaro. Looking forward na makita yung mga anak ko dyan. So, my decision is, I think I like it. I like it here. Very accessible. Ayos naman yung units. Mukhang kakasya naman yung mga mangingilan <laughs> naming gamit na madadala. Yung mga necessities namin. Ayun. So, okay naman din kay Mami. Tapos, nagtingin na rin ako ng mga Wi-Fi providers nila dito. Parang mag-Sky Fiber kami kasi it also has cable para sa aming TV. Kasi Yuna and Mami love watching TV. So, hanggang dito na lang guys. Tayo ay uuwi na kasi meron tayong serve mamaya sa simbahan. Ayun. So, kita-kits tayo guys. Samahan nyo kami sa pag-move in dito sa Pines Peak Tower 2. Sana wala nang pagbabago. Dito na talaga kami kasi medyo nakaka-stress din yung paghahanap ng property to live in. And talagang hinahanap namin ay yung place na hindi bahain, accessible, lalo na sa mga projects ni DMCI at sa mga yung mga nearby, yung mga areas or mga establishments na kailangan like schools, hospitals, malls, supermarket, yan, and mga palengke. Kaya this is ideal. Ideal city living here. Yan. Picture tayo. Pang thumbnail. Okay guys, so see you on our next video. Bye!